Grabe, sulit yung punta ko dito. Napakaganda. So alam nyo ba kung nasaan ako? Andito lang naman ako sa Marcospark. So itong Marcospark na to, ito yung pinaka last na destination ng Caraga. Ito yung boundary na Misamis Oriental saka Caraga. So Agusan del Norte, yun. Ito na yung pinaka last. So makikita natin, yun na yung boundary doon. Itong kalsada na to, ito yung mga paliko-liko na yan, pa-zigzag na yan, nandyan mga kalsada yan sa baba. Dito banda, yun na yung sa Misamis. Yan. Napakaganda na dito ngayon, grabe. Last na punta ko dito, two thousand twenty. So nagpunta ako ngayon, nagtry lang ako kasi gusto ko makita naman yung pinakapaligid ng Marcospark na to. So yung pala, na-develop na. Tapos meron pa silang maliit na Paris, oh. Tower ng Paris, may maliit pa sila. Ayan. Tapos dito, ayan sa baba, makikita rin natin may mga cottage dyan. Pero yung mga cottage dyan, talagang dati-rati pa yan, meron na yan. Tapos yung dito, yung nakikita nyo yung may ano dyan, meron dyang mahal na berhen. So, ipasyalan natin mamaya dyan. Ito, yan mga cottage. So, sa mga cottage, so meron siyang three hundred na, so buong araw na yon. Tapos dito, ito naman yung mga kwarto nila. So, twelve hours, so one thousand two hundred. Bali, one thousand per hour dito. May tatlong kwarto pa dyan, tapos na. Pwede na mag-accommodate sila dyan. Pwede na titanggap na sila ng ano. Tapos ito na yung pinakapangalan ng Marcospark na to. Ayan. Ito namang pangalan na to. Talagang dati-rati pa to. Bata pa ako. Nandito na yan. Ayan o. Marcospark. Yan. Ayan, ang ganda. Alam niyo ba pinakamaganda dito pag kayo pumunta rito? Yung sunrise, yon. Lulubog yan doon sa may Camiguin Island. Yung makikita natin dyan, Camiguin Island yan. Yan. Siguro tatry ko mamayang hapon, pupunta ako dito hanggang gabi. Kasi sa gabi dito hanggang ten o'clock na sila na. Ng gabi, sasarado na sila. Yan. Tapos dito naman sa umaga, alam niyo ba ano? Yung sunrise naman, di ba? Ayan. Tapos ito mga cottage na to, ayan. Kung gusto niyo naman cottage, pumunta dito. Halagang three hundred, halagang three hundred lang buong araw na yan. Kung hanggang gabi kayo, nasa inyo yan, enjoy kayo. Hanggang gabi na yan, ayan. Tapos pupunta tayo dito, ayan. Nandyan yung Birhen ng Mama Mary. Tapos yan, mga cottage ito. Ayan. So titignan na rin natin kung gaano kaganda talaga. Oh. Talagang ngayon, talagang sulit, sulit. <laughs> Talagang nag-i-enjoy ako. Nandito ako talagang syempre. Talagang nag-enjoy talaga ako na nandito ako syempre. Ngayon lang ulit ako pumunta.
Since two thousand twenty pa, ngayon lang ulit. Tapos yan, ito nga nakita ko talagang na-develop na siya. Napakaganda na naman talaga. Ayan. So ito na yung pinaka, kumbaga ito na yung pinaka tourist spot niya dito sa Marcospark na to. Ayan. Nakikita nyo? Ayan. Yung mahal na berhen nandito. Kung hindi ako nagkakamali, Mount Carmel. Yung pangalan na berhen yan. Tapos dati-rate, pumupunta kami dyan sa likod. Papapicture kami dyan dati. Kung di ako nagkakamali, may picture pa ako dati dyan dito. Hindi ko alam kung nasa bahay lang yun. Nakatago, tas ito. Yan. Talagang dati-rati pa talaga to. Tapos ngayon pinaganda nila, talagang napakaganda. Yan, may mga ilaw na siya. Yan. Tapos yung paligid. Yan. Ito na yung pinaka-last ng lugar na boundary ng Misamis Oriental tsaka Caraga Region, Agusan del Norte, Caraga. Yan. Ganda dito, grabe. Yan. Oh, sulit. Grabe, ayan. Tapos may mga mangga yung paligid. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Grabe. Ayan, sa sobrang init, ito nangyari ng bulaklak ng bougainvillea. Bombil kung tawagin sa amin ito, bougainvillea. Alam nyo ba, ito marami din sa ibang bansa to. Nakikita ko nito sa may bandang Haifa, Israel. Napakadaming ano doon, napakadami nitong bulaklak na to. Grabe, oh. Sulit, oh. Yung ibang nagiinom nga lang, ayan. May dalawang bote doon ng Red Horse, siguro hindi pa nailigpit nung naglilinis. Meron pa dyang dalawa lang. May basura naman sana, pwede mo naman ilagay sa gilid, di ba? Tapos ang linis na. Dati-rati, hindi pa ganito kalinis na ngayon. So sa entrance fee nga pala, so halagang thirty pesos lang yung entrance nila. Buong araw na yon, yung entrance mo na yon. Nasa sayo na yun kung kailan mo gusto umuwi. Ayan, sa sobrang init, naapektuhan yung bulaklak. Ayan, medyo nag-dry siya ng konti.
Yan oh, napakaganda. Tapos itong parte na to, ginawa nila ng solar. Yung mga board ng solar yan. So hindi sila masyadong maano sa kuryente, magastos. Kasi may sarili silang solar dito. Yan, di ba? Ang ganda, di ba? Ayun. So, ayun lang, no? So, ito si Jim, dahil bakasyon, yan, nag-i-enjoy kahit saan. So, ayun lang mga boss. Ciao!